Mga kabrom-brom, naikabit na yung ating bagong hydrovac. Okay na. Uh, makina, makinis na. Ayan, parang bagong-bago. Marami tayong pinalitan dito mga kabrom-brom ito. Tapos ito, bago-bago yung ano natin. Tapos bago. Marami tayong binago dito para kondisyon talaga, no? So yan, naikabit na. Okay na yan. Yung preno naman ngayon, mga preno naman yung pinabuksan natin sa ating master mechanic. Malapit na, patapos na to. Yan, nakacheck na. Oh. Okay. Tinitira na yung preno. Yun, gapang na ni Kuya, oh. Yan yung master mechanic. Pag magpagawa kayo, pag mayroon kayong mga maipapagawa, mga sasakyan, dito lang kayo sa, ayan oh. Ayan, dito lang yan sa may, dito lang guys sa may Sampaloc. Ayan, papuntang Kiko. Papuntang Kiko. Dito naman, papuntang Doña Aurora uh, Parkland. Yan, dito lang, mabilis lang. Mabilis lang puntahan tong lugar ni Kuya. Ah, mekaniko, tapos meron na siya ditong kumpleto siya ng gamit dito guys. Ayan. Yan pisto niya. So, yan yung pisto niya guys. Mayroon siya dito mga kumpleto ng ano yan guys, mga ano ng sasakyan. Yan. Dito lang yan sa may Sampaloc. So yan guys, malapit na natin tong i-road test. Yan, mabuksan lang yung preno. Sa likod na lang, tapos na yung sa harap. Nabuksan na yung harap. Nabuksan na tong harap, okay na to. Yan. Ito yung gamit nating fluid nga pala. Yan. National. B K naman. Mamaya i-road test na natin to. Ito mga pala guys, may tagas yung ating ano. Pero okay na yan, ayos na yan. Tanggal na yung tagas. Titingnan na lang yung preno. Yan, silipin ni master yan. Ipo, eh, ano, ah, uh, i-bleed lang, i-bleed para malaman yung ano, maganda yung daloy ng fluid. Yung pang ilalim natin, no. Pero meron pa tayong isang gagawin guys, yan, oh. Putol yung ating tambutso. Yan na lang talaga. Yan, oh, putol yung ating tambutso. Weldingin na lang yan.